Pabomba? Ah, bomba. Gusto mo bumomba? Gusto mo? Idol. Bomba yan. Sakay ka. Ayos ba? Ano po ate? Ano po? Pabomba? Ah, bomba. Gusto mo bumomba? Gusto mo? Idol. Gusto mo? Wait lang. Halika. Halika dito, start mo. Oh, wait lang idol ha. Wait lang ha. Oh, halika dito, dali. Sakay ka rito, dali. Oh, halika, sakay ka dito. Dali. Sakay ka rito, bilis. Wait lang po ha. Sakay ka. Sakay ka. Yan. Oh, susi mo, susi. Ganun. Yan. Tapos, pindutin mo to. Lakas mo, lakas mo, lakas mo. Diin mo. Eh. Diin, diin. Ayos ba? Okay na, te. Salamat. Tara po. Dali po, bago po kami umalis. Thank you po. Thank you. Hindi po ako si Joe. Hindi na. Mali ba? Mali ba si ate? Okay lang. Si Jawo po may pigsa.
Albay daw yung susunod ay.
Oo.
Jay, pwede pa bomba?
Thank you. Thank you po. Salamat.
Boss Jay, video greeting muna.
Oo.
Boss Jay, video greeting.
Happy birthday sa'yo. Ay, ka lang. Oh, sige. Tama pa. Thank you po. Thank you so much. So ayun guys, andito tayo sa pinakamataas na lugar dito sa ano? Cute Cat. Cute Cat ulit.
One, two, three, go.
So ayun mga tol, nandito tayo ngayon sa pinakamataas na lugar dito sa Cute Cat at papunta na kami sa Matnog, Sorsogon. Magkita-kita tayo dyan. Marami akong dalang stickers and yung mga mag-iintay sa daan, hintayin nyo kami and uh, kaway-kaway lang kayo kasi minsan hindi namin na uh, makita sa sobrang uh, sukal, ganyan. Basta taas-taas lang lang kami, titigil kami, magbibigay kami ng stickers para sa inyo. Gusto ko lang magpasalamat personally sa lahat po ng nanonood sa TeamKatagumpay. Napakasaya po dahil magaganda na po yung views natin ngayon. Tuloy-tuloy lang, maraming salamat. God bless you guys. See you.